Good morning, everyone! So ayun, magkape na tayo, guys, kasi kagising lang ni Queen of Vlog. Gagawa na muna ako ng aking video dito sa aking page para i-update ko kayo ulit. Ayan, ganda po ng gising ko. Charing! Kumusta yung gising ninyo dyan? Ayan po si Queen of Vlog, no? Pag maganda yung aking gising, hindi masyado malaki yung aking eye bags. Maliit lang siya kasi pag natutulog tayo ng maaga, tawag ka dito, nababawasan yung ating eye bags kahit papano. Kaya kayo guys ha, matulog din kayo ng maaga, wag na kayong puyat ng puyat, wag na kayong umasa na replyan kayo niya, charot. <laughs> Enjoy lang tayo dito sa ating pagre-reels, no? Baka mamaya niyan, meron na naman dyan sa akin mag-comment ng di ko nagugustuhan ha, umayos kayo. Kung ayaw nyo na mag-abutan tayo dun sa ano, alam nyo na yan. Ang ganda pa naman ng aking gising. Dapat nga kumakanta ako ngayon. Kaso nga baka pag kumanta ako eh, tawag ka dito, umulan. Ay nako, swertihin talaga kayong lahat niyan pag kumanta na ako, umulan ng malakas. <laughs> Gusto niyo kumanta ako ha? Request lang kayo dyan. Lalo na ngayong morning, ang ganda ng gising ko. Ay nako, mapapakanta talaga nyo si Queen of Vlog. <laughs> Sarap talaga ng gising ko, guys. Good morning. 6 a.m. pa lang, gising na agad si Queen of Vlog. Wow, sana all. Oh, ngayon Sabado na. Wow. So, anong plano natin dyan? 'Di ba? Yung Sabado, hindi ako natulog ng tag dito ng matagal kasi mas magandang gumising ng maaga kasi nga sabi nila pag umulan ng biyaya is makakasalo tayo ng biyaya pag maaga na tayong gumigising, yung parang may araw na, ay nako. Kaya maganda nga yung gising ko, wag niyo nang sirain pa ha. Grabe talaga yung epek sa akin ng nilalagay ko. Ayan, namamalat yung aking mukha. Ayan oh. Pero in fairness, medyo maayos na siya sa aking ano, pakiramdam. Sa mga gusto pa lang magtanong kung ano yung ginagamit ko sa aking mukha, ayan. Paki-stock na lang ako. Dati hindi naman kasing puti ng ganitong mukha ko. Naglalagay lang kasi ako ng pinapadala nila sa akin free samples. Kumbaga parang in-experiment din pala ako ng aking mga supplier. Kasi ano, taga dito, pinapadala nila ako tapos ginagamit ko. So, ibig sabihin, in-experiment ganun. <laughs> So, ayan nga, nag-effect siya. Effect ba yung ganun? <laughs> Effective. <laughs> O, ayan, medyo maganda yung aking mukha, tas maganda yung aking gising, mga ka-Queen of Vlog. So, good morning sa mga tulog pa dyan, magbangon na kayo kasi mamaya mainit na, hindi na maganda matulog. Ngayong morning, mas maganda pa siya mag-exercise muna para talagang lumakas yung ating mga buto-buto, mga ka-Queen of Vlog. Bye-bye. Thank you po for watching. Ayan lang po, nag-update lang po si Queen of Vlog nyo, no? Kasi ang ganda nga ng aking gising. Kaya kayo din, good morning na lang. Bye-bye. Thank you for watching ulit.